Maliban kay Wayne, walang ibang nakakaalam na si Marlon Reyes, ang misteryosong C E O ng Shemsi Group, ay talagang ang kalunos-lunos na si Tyson mula sa Hudson family. Kung kinuha ni Brea si Celia bilang kanyang taga-disenyo, makakapasok si Celia sa Shemsi Group, di ba? Kung malaman ni Tyson ang tungkol dito, ito ay magiging kawili-wili. Ang mga labi ni Wayne ay kumurba sa isang nakakalokong ngiti. Nakikita niya ang magandang pangyayaring darating. At ito ay isang magandang pagkakataon upang mapalakas ang pag-iibigan ni na Tyson at Celia, tama ba? Pinigilan niya si Polly na tatawag na sana. No need to call Mister Reyes. Pumapayag na akong pakawalan si Celia, kaya pwede na siyang magtrabaho kay Brea. Bagamat medyo nagulat si Brea, mabilis siyang ngumiti at sinabi, "Mabuti naman." Masaya siya na sa wakas ay pumayag na si Wayne na palayain si Celia. Pero syempre, gusto pa rin niyang tanungin si Celia tungkol dito. Cel, gusto mo bang magtrabaho para sa akin? Irerespeto ko ang desisyon mo. Nagulat si Celia sa biglaang pagbabago ng sitwasyon. Hindi niya inaasahan na ganoon kabilis magbabago ang isip ni Wayne. Kaya pinag-isipan niyang mabuti ang tanong ni Brea. Narinig na ni Celia ang Shemsi Group. Ito ang pinakamalaking kumpanya ng entertainment sa bansa. Napakamisteryoso daw ni Marlon Reyes, ang C E O ng Shemsi Group. At iilan lamang ang nakakita dito. Ngunit ang kumpanyang ito ay parang isang alamat sa entertainment industry. Mas mataas pa ang reputasyon nito kesa sa Evans Group ng fashion. Hindi niya akalain na pagkatapos niyang iwan ang kanyang trabaho sa Lavina, makakakuha siya ng trabaho sa Shemsi Group. Kung mapupunta siya sa Shemsi Group, magkakaroon siya ng pagkakataon na makilala ang maraming bituin. Marahil ay magkakaroon pa siya ng pagkakataon na magdisenyo ng mga damit para sa mga ito. Sa totoo lang, magkakaroon siya ng mas mahusay na mga prospect na nagtatrabaho sa Shemsi Group kesa sa Evans Group. Pero paano si Wayne? Marami itong naitulong sa kanya. Hindi naman niya kayang iwan ito ng ganito at magtrabaho para sa iba. Hindi siya isang ingrata. Habang pinag-iisipan ito ni Celia, ngumiti si Wayne sa kanya. Cel, don't worry. Baka may sorpresang naghihintay sa'yo sa Shemsi Group.
Medyo nagulat si Celia. Pakiramdam niya ay kakaiba ang kinikilos ni Wayne. Parang may binabalak ito. Ngunit kung isasaalang-alang ang katalinuhan at moralidad nito, wala itong kakayahan sa anumang pakanang masama. Lalong naging kampante ang ngiti ni Brea. Sel, huwag kang mag-alala. Tutulungan kitang makakuha ng mas mataas na sweldo. At kung hindi ka kontento sa sweldong ibibigay sa iyo ng Shemsi Group, kaya kitang bayaran gamit ang sarili kong pera. Na-touch at nakahinga si Celia at the same time. Hindi naman pala unreasonable si Brea, gaya ng sinasabi nila sa balita. Sa wakas, tumango siya at tinanggap ang offer ni Brea. Mister Evans, pasensya na. Gusto ko talagang magtrabaho sa Evans Group. Pero nakakatukso talaga ang offer ni Miss Brea. Si Celia ay taos-pusong humingi ng tawad kay Wayne. At matapat na sinabi dito ang nararamdaman niya tungkol sa offer. Biglang tumawa si Wayne at sinabing, "Okay lang, Cel, naiintindihan ko. Pero seryoso, napaka-talented mo. Saan ka man mapunta, magniningning ka na parang brilyante." Nang makita ni Foley na buhay na ang kapaligiran, bumulong ito sa tenga ni Brea. "Brea, pwede na ba tayong pumunta sa red carpet? Medyo late na tayo." Dahil kontento na si Brea na nakumbinsi niya si Celia na maging designer niya, masaya siyang pumayag na pumunta sa red carpet. Lalabas na sana siya ng V I P room nang may bigla siyang naalala. Kaya tumalikod siya at kumaway kay Celia at sinenyasan itong lumapit. "Nakapunta ka na ba sa isang film festival? Dadalhin kita doon para mas magkaroon ka ng experience sa future work mo." Pagkatapos ay hiniling ni Brea kay Foley na maghanda ng isang disenteng damit para kay Celia. At pagkatapos ay pumunta sila sa film festival. Sa kauna-unahang pagkakataon sa buhay ni Celia, nakadalo siya sa isang film festival. At nakita niya ang mga bituin na naglalakad sa red carpet. Nang sandaling iyon, suot niya ang mahabang damit na hiniling ni Brea kay Foley para sa kanya. Nakatayo siya sa gitna ng audience habang kumakain ng isang slice ng cake at pinagmasdan ang mga celebrity na ngayon lamang niya nakita. Para kay Celia, ang ganitong uri ng eksena ay kapanapanabik at kamangha-mangha. Hindi na siya makapaghintay na sabihin ito kay Tyson.
Nang maisip niya si Tyson, nakuha niya ang idea na tingnan ang kanyang telepono at nagpadala ng mensahe. Nag-lunch ka na ba? Anong ginagawa mo ngayon? Sa kabila ng kanyang pag-asa, ay walang tumugon. Medyo nadismaya si Celia, pero agad din niyang naisip na siguro ay nakapagtanghalian na ito at malamang na naiidlip sa mga oras na ito. Nang sandaling iyon, naisip niyang magpadala ng maiksing mensahe. Miss na kita. Matapos ipadala ang salitang iyon, nakaramdam siya ng hindi inaasahang pagkataranta. Mabilis niyang ibinalik ang kanyang telepono sa kanyang bag, na para bang nahuli siyang may ginagawang masama, habang pulang-pula ang kanyang mukha. Iniisip niya kung ano ang magiging reaksyon ni Tyson at kung ano ang isasagot nito. Nang mapansing na abala siya, bahagya siyang kinurot ni Foley at itinuro si Brea, suot ang damit na personal niyang binago. Mabilis siyang bumalik sa katinuan at itinuon ang pansin kay Brea na suot ang damit na iyon, na may pares ng mataas na takong na sapatos. Sa ilalim ng kumukutitap na spotlight, step by step itong naglalakad sa red carpet. Masasabing ang kagandahan at alindog nito ay kakaiba. Wow, Brea looks so amazing. Almost perfect as a goddess. Dati, sweet at cool lang ang style nito. Pero ngayon, nagmukha itong sexing babae. Hindi kaya ito nagpalit ng makeup at dressing team. Habang nakatayo si Celia sa crowd, narinig niya ang mga usapan at chismis ng mga reporter sa paligid niya. Kung dati ay hindi sikat si Brea, ngayon ay binigyan pansin siya ng mga tao. Nang sandaling lumakad si Brea sa red carpet, naging focus ito ng film festival. Habang napapaligiran ng mga reporter, napakatingkad ng ngiti nito. At nang madaanan si Celia, ay kinindatan ito ni Brea, dahilan para maghiyawan ang mga tao sa sobrang cute na mapaglaro nitong anyo. Mas maganda din ang impression ni Celia kay Brea ngayon dahil sa friendly gesture nito. Nang matapos maglakad si Brea sa red carpet, nagdagsaan ang mga reporter para interviewin ito. Kahit nominado lang ito para sa Best New Artist, naging focus ito ng crowd dahil sa outstanding appearance at figure nito. Nagulat din si Brea sa mga pangyayaring ito. Kung tutuusin, ilang taon na siya sa industriya. Ngunit ito ang unang pagkakataon na napansin siya ng maraming tao.
Napasulyap si Brea sa direksyon ni Celia at ngumiti siya na may pagpapahalaga. Naisip niyang dapat niyang pasalamatan si Celia dahil doon. Pagkatapos ng interview, nagmamadali niyang hinanap si Celia. Kaakibat ang maliwanag na ngiti sa kanyang magandang mukha. Cel, ang pagbabago mo ng damit ang nagligtas sa akin. Napakaganda nito. At sigurado akong magiging mainit na paksa ang estilo ko ngayon. Hindi pa ako nakakapagpasalamat sa iyo. Kaagad na ikinaway ni Celia ang kanyang kamay at sinabi, "Kung tutuusin, ito ay nakakamangha dahil sa iyong magandang figura at sa magandang ugali na ipinakita mo. Ang maliit na bagay na ginawa ko sa iyo ay nagdagdag lamang ng gasolina sa apoy." Natuwa si Brea sa papuri ni Celia. Hinawakan niya ang kamay ni Celia at sinabi, "Alam mo, isa akong artista ng Shamcey Group. Dahil handa kang maging full-time na taga-disenyo, magiging katulad din ito ng pagtatrabaho mo sa kumpanyang ito. Ngunit makakatiyak ka dahil direkta kitang irerekomenda sa nangungunang tagapamahala ng grupo. Hindi na kailangan ng isang tulad mo na dumaan sa proseso ng interview. Cel, gusto kitang itreat ng hapunan ngayong gabi para ipahayag ang aking pasasalamat sa iyo. Okay lang ba sa'yo?" Sandaling nag-alinlangan si Celia nang maalala niya ang sinabi ni Lita tungkol sa humihinang kalusugan ni Flavia. Kinailangan niyang tumanggi na may paggalang dahil ayaw niyang mag-aksaya pa ng oras dito. Miss Brea, pasensya na. Pero kailangan kong tanggihan ang alok mo. Gusto ko sanang makasama ka sa dinner ngayong gabi, pero may gagawin pa ako. Maaari tayong mag-ugnayan sa ibang pagkakataon para sa karagdagang pagpaplano. Pero sa ngayon kailangan ko munang umalis. May bakas ng panghihinayang sa mata ni Brea, pero hindi niya ipinilit. Ngumiti lang siya at sinabi, "Naiintindihan ko kung may gagawin ka. Pwede ka nang umalis, Cel. Pero wag mo kalimutan na pumunta sa Shamcey Group upang makapag-register ka sa lalong madaling panahon. Kung tutuusin, meron pa akong susunod na activity na dadaluhan at kailangan ko ang tulong mo." Matapos magpaalam kina Brea at Polly, nagmamadaling umalis si Celia sa event bago sumakay ng taxi papunta sa bahay ni Flavia. Pagdating niya sa pinto ng bahay ni Flavia, kakatok na sana siya nang bigla siyang makarinig ng nakakakilabot na ubo mula sa loob. Thank you guys for listening and watching.